So ito, kaya ko lang nilabas tong motor eh dahil magpapagasolina tayo. Dahil matagal-tagal natin ito di nagagamit, kaya kailangan palaging alaga sa gasolina, alaga sa patakbo. Kaya paminsan-minsan palagi dapat natin itong pinapandar. Dapat patakbuhin natin at least mga siguro mga thirty minutes, kasi pag di natin ginawa yon, magkakaroon na problema sa makina. So mahalaga kasi na iniingatan natin yung mga makina natin para tumagal yung buhay ng mga makina natin, pati yung buong motor syempre. Diyan kasi nakasalalay yung buhay ng ating mga motor sa makina. Kaya dapat eh inaalagaan natin siyang maigi. Eh, may parisan dito oh. So madalas kasi dati, uh, pag di ko nagagamit yung motor, paandarin ko lang, uh, mga siguro mga five minutes, ten minutes, and then papatayin ko na. And then maling-mali pala yung ginagawa ko na yun. So nagkakaroon siya ng oxidation, nagkakaroon ng mga kalawang sa loob-loob kasi yung mga tubig-tubig niya kailangan mag-evaporate. So yun yung madalas kong ginagawa dati. Saka syempre yung tangke, pag di mo nagagamit, napapanis yung gasolina, kinakalawang yung tangke, yung filter, naipon yung mga kalawang, and then hindi na siya tatakbo na maayos, hindi na siya mag-start. Kasi namuo na yung ano eh, yung mga kalawang doon sa filter. Yung iba magbabara doon sa fuel pump. Nangyari na sa akin dati yun. Yun yung naging problema ko. So hindi pa rin mawala-wala yung pag-uulan. Although hanging amihan na raw ngayon, eh patuloy pa rin yung mga pag-ambon. Di pa tayo madalas makapag-ride at busy pa rin. Makapag-ride ulit tayo sa Benguet, mga kaibigan, balang araw. This time may mga makakasama na tayo. Hindi na tayo magsosolo. Woohoo! <laughs> Dahil mahirap magsolo, delikado. Ito, papagas ako sa Shell.
Oh, full tank. Oh. B-power, no?
Full tank, sir.
Ah. Maabot. forty-six, ay, ninety-seven, ninety-eight. Hop, okay na. Masyado mabigat. Ah, puno. So nakapagpagasa tayo. Tara na. I-ride ko lang to ulit na konti. Kasi kailangan siyang mapaandar. Uh, at least mga thirty minutes. Kailangan ko na rin magpaano, magpa-change oil. Traffic ng ganito. So na-explain ko na sa inyo mga kaibigan yung mga dapat nating iniiwasan para manatili maganda at maayos ang takbo ng ating mga motor, ating mga makina. At sana eh tumagal pa mga buhay ng mga makina natin. Palagi tayong mag-iingat sa ating mga biyahe. At palagi natin tatandaan ang buhay natin ay isa lamang, walang rewind rewind. Walang nine lives, walang ten lives. <laughs> Ang buhay natin ay isa lang. Isipin natin palagi na mayroong pamilya nag-aantay sa atin. At palagi tayong magdadasal bago tayo bumiyahe. Pagkatapos bumiyahe, palagi tayong magpapasalamat. At hanggang dito na lang mga kaibigan. At huwag niyo po kalilimutan mag-like, share, subscribe na ating video. At kita-kits sa next video mga kaibigan. Peace!